Isang araw pupunta nga pala ako kay Boy Ubo. Magpapasama kasi ako sa kanya, bibili kami ng aquarium. So paano guys? Tara! Medyo mataas na nga pala ang araw. Tanghali na kasi ako nagising. Yung Flowerhorn kasi na binigay sa akin ni Boy Ubo, kailangan kong palakihin ang ulo. Magbibigay-bigay kasi ng isda tapos walang aquarium. Samsam, samahan mo ako, bibili tayo ng ano, aquarium.
Ang aga-aga, nang istorbo ka. May gagawin ako, oh. Hindi mo, lilinis yung aquarium ko. Di ba kayo bumili mag-isa? Kasi kailangan kasama pa ako.
Binigyan mo kasi ako ng Flowerhorn eh.
O problema ko pa ba yun? Binigyan, dapat nga magpasalamat ka pa.
Guys, tama naman ako, diba? Pag magbibigay ng isda, kailangan may aquarium. Nagising nga pala si Kuya Dugs kasi sobrang ingay namin ni Boy Ubo. Nakita ko nga din pala dito si Dinong Place. Sobrang dami nga palang reklamo ni Boy Ubo pero sinamahan niya naman ako. Malapit lang daw pala yung bilihan dito ng aquarium. Lagpas lang daw pala yun ng Purok 7 sa paradahan ng mga jeep. Pagpasok nyo, makikita nyo na agad dito yung tower. Si Boy Ubo nga pala yung nakakaalam kaya siya yung pinauna ko. Pagpasok namin, nakita ko agad yung mga gumagawa. Sila nga pala yung nagbigay ng show tank namin ni Tampi. Kaya naman maraming salamat po. Nagpapagawa nga pala ako ng 10 gallon para nga pala yun sa Flowerhorn. Sa totoo lang, napakabilis nga pala gumawa ni Tropa. Pinakita niya nga pala sa amin yung female ng Flowerhorn. Hindi lang yun guys, nilabas niya pa. Grabe guys, tingnan nyo, napakaganda. Hihingin ko sana kaso nakakahiya. Guys, sa mga gusto magpagawa ng aquarium, kontakin nyo lang sila sa Facebook page nila. Salamat nga pala sa solid na serbisyo. Paalis na nga pala kami at may pupuntahan pa kami ni Boy Ubo. Bibili pa kasi kami ng mga isda. Dito lang pala yung kila Tisoy. Pag pumupunta kasi kami dito guys, hindi namin mapigilan ng sarili namin bumili ng isda. Minsan nga guys, tumitingin na ako sa salamin kasi baka isang araw mukha na akong syokoy. Char. Nakakatuwa nga pala yung anak ni Kuya Tisoy. Natakot nga pala kami sa costume ng dinosaur. Nakakagulat lang kasi may sakit pa naman ako sa puso. Char. Nagtitinda rin pala sila mga pakain sa isda. Hindi lang yun guys, may mga vitamins pa. Nakakatuwa lang dito at nakakalibang kasi pwede kang sumalok ng gusto mong isda. Angel fish nga pala yung bibilihin ko. 20 pesos nga lang pala ang isa nito. Kaya naman bumili na ako ng 5 piraso. Hindi nyo na nga pala kailangan hipan, may oxygen na sila dito. Napabili nga rin pala ako ng labara. Sabi kasi ni Boy Ubo, antibacteria daw to. Masayang masaya na naman si Boy Machonurin. Nakauwi na nga pala kami ng bahay. Tapos si Boy Ubo dumiretso nga pala sa kwarto namin. Namamangha siya sa mga isda ko. Hindi ko napansin, napakaganda pala ng mga angel fish na nabili ko. Matutuwa na yung mga isda ko kasi marami na silang makakasama. Ito nga daw pala yung pinsan ng mga shark. Kaso nalimutan ko yung tawag. Ihahatid ko na rin pala si Boy Ubo kasi mga ilang minuto lang magagalit na siya sa akin. Maraming salamat nga pala sa pagsama. Kailangan ko pa daw iligtas tong aquarium. Tingin ko wala naman likto kasi napakaganda ng pagkakagawa. Hinugasan ko na rin pala tong labara. Kulay pula nga pala yung dumi niya. Kapag sinama ko to sa aquarium, napaka-healthy daw pala nito sa mga isda. Papalitan ko na pala tong maliit kong aquarium para lumaki na si Bad Boy. Ang wish ko lang sana hindi ka na ma-stress. Kasi pag stress ka na, stress na rin ako. Char. Para hindi nga pala siya manibago, sinalin ko muna yung lumang tubig. Pinalitan ko na rin pala yung foam ng filter ko. Mas maganda daw kasi pag bato yung ilalagay mo. Kailangan ko din palang punuin tong 10 gallon ko na aquarium. Mas prepared daw kasi ng Flowerhorn na mataas ang tubig. Syempre, lahat ng filter ko nilagyan ko ng bato. Ewan ko na lang pag hindi sila naging healthy. Ayan guys, okay na yung bagong tirahan ni Bad Boy. Sana lang hindi ka na rin ma-stress. Wala ka nang iisipin, kakain ka na lang. Ako naman kasi yung nagbabayad ng kuryente, hindi naman siya. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam!